Tayo ay mag upang makinabang ang mga nangangailangan at nang wala ng batang
Kanino yan?
Kay Ramel po.
Aw.
Lasura.
Kasi ate.
Nag-deliver na. Ano, anong kulang sana na?
Carlos.
Ilan?
Ay, ano yun? Sayote yun.
Anong kulang?
Sayote.
Wala doon?
Wala siya. Sa siya, wala siya.
Biyang! Para madala mo na. Diyan na lang kumuha sa plastic. Biyang!
Diyan siya.
Andyan sa kabila? Andyan sa inyo si Biyang? Yeah? Lima na. Tingnan natin. Nagbayad yun.
Nadaanan ko lang ha.
Ah, ilang sayote yun ah?
Hindi ko alam sa ano nila, sa nila usap. Hindi ko na alam yan. Kapag pinagsabihan na naman, inutusan naman ako. Hindi, punta ko lang. Baka doon siya.
Ano yan?
Aw.
Pang ganun yan eh.
Siya. Mamaya pagbalik ko. Ah, wala, diyan mamaya balikan ko lang. Nakalimutan ko. <laughs>
Lagyan ka ng tag. Ang takip! Di ba?
Hindi ko makita yung...
Ayun yung galon, no?
Oo nga, hindi ko makita ang kapaktura ko. Oh, nakalimutan yung sa, sa U T.
Laki-laki ng bag mo. Hindi mo pa nailagay sa bag mo.
Oy, bigyan mo na lang yan sa akin ng bag mo. Para di mo makalimutan. Bigyan mo na lang.
Wait po.
Ano yan? Bibigyan mo ako ng sigarilyo?
Berlin, ay, wala akong barya eh.
Grabe talaga pa sis. Uy, dun.
Parang lang bisa ko, mamaya lang mamaya. Nakuha ko lang mamaya na, dala ko lang mamaya, ha?
Pautang ko kaya yan sa akin. <laughs>
Huwag yan, mabili bigas yan. <laughs> Ano ka? <laughs>
English kami, oh?
Tsaka si bitbitan pag... Oh. Ako sunod eh. Ste!
Yes lang. Uy!
Wala pa.
Halika. Wala.
Wa wala sa U T natin.
Wala daw, wala daw sayote doon. Ano pinahatid na?
Wala sa U T. Wala sa U T doon.
Tingnan mo para mapadala na.
Doon sa listahan.
Sino sino yon?
Parang hindi ko na ko.
Ah, meron daw, meron. Meron. Ikaw na magdadala na?
Oo, kasi may bilang bigas.
Ay, sayote, wala sa lalagyan ko, te. Kita, kita mo na yan. Ay, ito yung may-ari, oh. Eh, sabi ko, kinuha na. Boy! Oy, Blanca, saan ka na?
Ito.
Ah, yun na yung kanina. Oo. Mm. Hindi pala nila. Uy, sarap kayo.
Eh, ano sa akin eh. Eh, ito sa ako, wala sa U T.
Kita mo, di hindi.
Wala radish? Ano may radish na yung binili?
two fifty yung radish.
Ay, hindi pwede mawala ang radish eh.
Eh, wala na nga eh.
Bus na.
Wala na nga sa two fifty, nagagawan pa sila. Ikaw, wala na nga, oh. Wala talaga.
Kasi hindi siya bubuhan cholong pag walang radish. Kahit mahal yung radish. Walang radish, te.
Ayun, nagkaputol pa, oh, kaputol na lang, oh.
Na.
Ano, ayun, oh, putol. Yun na lang nakita ko. Hanggang ngayon, yun pa rin. Oh, malaki naman eh.
twenty-nine.
Hindi, hindi siya makagawa naman sa buyan.
Kaya nga, oh, eh wala naman ang iba. Eh. Wala talaga kahit maglibot sa buong mundo.
Ang hirap ano? Ang hirap maghanap ng wala, di ba?
O, di ba? O, di maghanap ka kung may makita kang wala. Hmm, wala. Kasi kung mayroon niyang kanina, talaga alam mo.
Wala din.
Apo talaga maganda yan.
Wala ano?
Ano? Kalimang apo niya, babae.
Wala, wala, wala lang, maghanap lang ako. Wala talaga. May radish kayo?
Radish? Ako na naman. Ikaw mo lagi. Ikaw na lang magdala.
Ito na po, magbili pa ng bigas. Ang hirap po wala.
Nahanap ko gulay.
Wala ba?
Tatlo. Tatlo yung ano. Yan. Ha?
Parang over ka pa.
Wala. May, wala kang radish?
Wala nga radish ngayon.
Wala.
Patamatay na radish sa ulan.
Itagalay yan.
Ay!
Hi.
Oh, isang usa ko ulit.
Hmm, okay. Tapos ano? Ang... Ba bakit yung bigas malagkit?
Bakit?
Oo.
Pareho lang naman yun.
Kasi ano nga...
<laughs> Hasmin, siyempre. Baka na sobra mo ng tubig.
Hindi naman. Pero...
Pagka malagkit, bawasan mo lang siya ulit.
Oo.
Kasi minsan pagka the more na mas bago yung, pag bagong-bago yung, mas, the more na mas bago yung bigas, the more na mas malagkit siya.
Hmm. Kala ko kala ko malagkit.
Bawasan mo na pagka hasmin, ano, babawas ka lang naman ng tubig pagka ganun.
Oo, konti lang naman eh. Ito, bayad ko. Oh.
Ha? Dali lang, dali lang. Kalma ka lang dyan.
Thank you. Oh. Thank you.
Dali lang, dali lang. Kalma ka lang dyan. Resibo ah. Resibo pa.
Oo. Oo. Isa lang.
Ah, anong date ngayon? Master Chef isa.
October two.
Kukuhanin mo na?
Oo. Ay, nako. Grabe kainit.
Kaya nga eh.
Hmm. Wala, malapit na ang ano, ang kampanya na nahihirap ang boto.
Ha?
Parang, parang ayaw magboto.
Kailangan pa rin ng boto mo. Pumili ka lang ng tama.
Siligid kasi.
Bibili? Ano sabon? Ah, sabon na paghugas sa kamay? Oh. Pwede naman siguro. <laughs> Hindi ko rin alam. <laughs>
Powder yan? Powder?
Tingnan mo kung pwede.
Ah, capsule pala yan?
Tingnan mo kung maganda rin yung hugas niya. Damihan mo lang.
Ano yan? Capsule?
Sabon?
Sabon yan?
Oo. Tapos basahin mo na ng tubig. Nag, tingnan mo, nag-ano na dito, Choy, nagtuyo-tuyo na yan, kaya hindi yung ginagamit.
Susyala. Susyala na na palang masabon ngayon.
Hmm. Ganyan lang, basahin mo siya. Pang mga on the go na mga ganito.
Pang travel. Lakad na ako. Kunin ko.
Saan ka na?
Oo. Sa akin lang matikab. Ay, kasi pala. Boss, ano? Ah, Burgos Pilot, dalawa? Oo, oh, bigas lang yun. Dala, isa lang yun. Okay. Bo boss, pabot ang bigas.
Ito na, ito na.
Oh, wait lang ah. Wala kang pare dyan. Pabali ako. Pamasay ko sa box, no? Sikil, pera ko to.
Tagtande. Tag isang daan.
Oo.
Malaki yan.
Sakit, sakit lang siya, ha? Oo, oh, dyan.
Wala may papakita ko rin yung ebidensya.
Ano, one, two, three, four, five.
Thank you po. Salamat. Salamat, tatay kaya. Salamat po.
Tagal ka na dyan tayo sa trabaho mo na.
Oo.
Ilang taon na?
Uh, simula ko just twenty-six, twenty-two, twenty thirteen.
Hindi perfect.
Oo. Ano dyan?
Na.
Ah, uh,
Sampu na, may sampu na.
hindi. Eh, thirteen years.
Ba? Right?
thirteen years. Kasi yung, ba yung bata kasi dyan, pinanganak kasi yung bata dyan, ano eh, kakapasok ko lang.
Eh, kaninong anak sa kuya ni...
Nakatrabaho ko.
Ha?
Katrabaho ko.
Ah, kala ko sa kuya ni ano? Ni Rayjan.
Wala, wala, binata yun.
Ha?
Binata pa yun.
Binata pa siya? Pero diyan pa rin siya.
Oo, siya may-ari eh.
Ay, siya na nag-manage si mama niya.
Oo. Ah, pinasa ng corona.
Ha?
Pinasa sa kanya ng corona.
Hmm. May, ano, eh, ibig sabihin, pahinga na sa trabaho si mama niya.
Siya na, oo, pinasa ng ano niya.
Si Rayjan na pala nag-aawak niya.
Si Ray dyan sa ano, sa Subaraw, ay sa Subaraw, sa ano, sa ibang lugar sa ano.
Ah, ibig sabihin si kuya niya may hawak.
Oo. Si Ray dyan, ano, ah, engineer.
Oh, yes sir.
Nag-medical engineer, nag-ayos ng mga sakyan.
Nakatapos na rin pala.
Oo, oh, graduate na, graduating na, nakatrabaho na. Pero,
Kasama-kasama pa namin yan naglalaro ng computer dyan, no?
oo, oh, saan na nagtrabaho, ano, ano yun?
<laughs>
Ano? Surigao.
Ah, sa Surigao siya.
Oo.
Tayo.
Doon siya nag, doon siya nakaman, doon siya nag, destino.
Nadestino. Ayos pa.
Ayun siya niya, ano, nag-ayos ng mga sakyan, nag-ayos ng mga,
Buti hindi ka na nag-alis dyan. Hindi ka mabalik ka sa pagtinda ng balot, kahirap.
oo nga.
Kahit pa paano dyan. Dati payat-payat ka lang eh.
Oo.
Naglubo-lubo ka dyan. Kahit doon ka pa nagakuha niya kila Anda ng balot.
Oo, Mendoza.
Ha? Oo.
Si Angga, ikain.
Oo. Si Wilfred. Kain.
Maangas si Angga eh.
Ha?
Maangas na si Angga.
Hindi na nga makakilala yung tao nun.
Si Junjun nakakilala pa.
Sino?
Ang tao nila, si Junjun, taga palengke.
Oh, ah, oh, yun. Chewing ko yun eh.
Pwede mo yun?
Oo.
Kaya pala eh. Si Angga, kaklase ko ng grade six yun.
Ah, siyang ka?
Oo, hindi na ako makilala. Minsan nakita ko sa, ano, dyan sa Mendoza. Tambay siya, nagbinta siya.
Oo.
Wala, sabi ko, hindi na makakilala. Bilihan ko man siya ng balot.
Oo. Eh, napakilala ka?
Sabi ko, oh, sabi ko, Tay, ganun siya sa akin, no, tingin siya ng ano.
Oo.
Sabi ko, grabe, hindi ko makakilala.
<laughs> Nagyabang na.
Ayos na.
<laughs>
Tapos sabi niya pa sa akin, daw may asawa siya.
Oh. Oh.
Sabi niya, asawa ko sa Saitel.
Unggoy.
Yung pala, doon nagatinda. Sagi.
<laughs>
Kala ko nag, ano, Saitel.
Bulit ang hanggang na yan eh. Kinana yan eh. Kinana ito?
Dito na.
Akala ko walang ano, Nay. Walang